Ma'am, ano, kamusta yung tunog?
Ganyan lang yan talaga.
Ganyan na siya ma'am kapag naka-idle, kapag konti lang yung ano niya, pag mga ilaw-ilaw lang. Ganyan ang tunog niya kapag aircon. Pero kapag ilaw, electric fan, ref, yan, ganyan lang siya ng takbo niya. 12 liters, kaya tumakbo ng 15 to 18 hours.
Ba? Ayos ah. Hindi nga sa Manila, lagay ko sa garahe.
<laughs> Okay, magandang gabi mga ka-Best Buys. So, last delivery namin for today and we're here at Nagcarlan, Laguna with Sir Wilson. So, yung ating kliyente. Okay? So, ngayon, nag-deliver tayo sa kanya ng Philking 4200 inverter silent generator. Dulo ng Bundok Banahaw. Grabe. Ang sarap umakyat dito mga ka-Best Buys. Ang lamig, lalo na ngayong gabi, parang naka-aircon sa labas. Parang Baguio. Yung ating generator na kinuha ni Sir Wilson ay Philking 4200 inverter silent generator. So, gasoline siya, silent type, inverter, may ATS box. Ito, kung makikita nyo, kulay itim. So, makikita nyo dyan ngayon, ito yung normal setting ng ating household kapag may supply galing sa distribution utility. So, utility power, kung makikita nyo mga ka-Best Buys, meron siyang power. So, Meralco, generator negative kasi nakapatay yung generator natin. Pero naka-set up yan if ever na magkaroon ng brownout. Mabubuhay dapat ang kusa. So, may load tayo kasi yung ilaw nakabuhay. Tapos yung battery, ibig sabihin naka-engage yung ating generator. Walang failure kasi wala namang na-detect na failure. Normal functioning yung ating generator. So ito naman mangyayari kapag nawala ng kuryente or nag-brown out sa inyong lugar. Since naka-automatic yung ating generator, dapat mabubuhay siya ng kusa kapag nag-brown out. At kapag bumalik naman yung kuryente, syempre, dapat mamamatay naman ng kusa yung ating generator. So that's how the ATS works. Kusang mabubuhay and kusang mamamatay. And without any intervention, human intervention, dapat siya ay magpa-function ng kanya. So ngayon, itest na nga natin yung ating generator sa fully automatic. Pag-brown outin natin and then mamamatay si ilaw. Pag namatay si ilaw, dapat mabubuhay si generator. Pag nagkaroon ng ilaw ito, ibig sabihin ang nagagaling na supply nagagaling na kay generator. And kapag naman isinaksak ulit natin ito pabalik, dapat yung generator natin ay mamamatay na kasi na sense ng ating ATS na may power na uli yung Meralco. Showcase na natin kay Sir Wilson yung functioning ng ating ATS. Hindi kaya tayo mapahiya? Ayan. So sir, dahil yan ay tinesting natin kanina, ibig sabihin mainit na yung generator. Sa second try natin yung pero kung cold start na, di ba sir kanina yung wala pang ano, galing sa factory.
Ah.
Single press lang, nabuhay siya ng kusa. Ibig sabihin kasi galing siya sa cold start.
So, usually talaga, second trial sa bago mo basta na-start mo. Ayan. May supply na mga ka-Best Buys. Oh, malayo yung ano ha. Ayan, kaya nakatanggal yung supply galing sa Meralco. So umiilaw ang supply galing sa ating generator. Sakaling mabibitin yung 4,200, pagsasamahin mo lang siya.
Ah.
Gagamitan lang natin siya ng parallel kit para dalawang generator sabay. Yung power niya pagsasamahin, ipipit na sa bahay mo.
Mm. Mm.
Ganun kaganda.
Ganda. Okay, tahimik, normal.
Bumalik na yung power ng Meralco. So, syempre, hindi naman natin alam na bumalik na yung power ng Meralco. Hindi, wala namang masasabi sa atin na, ay, babalik na yung power ng Meralco. So, anytime, posible na babalik yung power niya. Kaya naman, ito yung simulation na halimbawa bumalik na yung power ng Meralco.
Mm.
Yun. Ibig sabihin, sir, nag-transfer na galing sa Meralco yung power. Yung konting tunog na yun, yun yung indicator na bumalik supply ng Meralco. And namatay syempre yung ating generator.
Mamamatay 'pag bumalik na yung ano, power ni Meralco.
Yung power. Mm.
Yes, ma'am.
Ah.
Ganun siya kaganda. That's why kahit ito yung isa sa pinakamahal namin na generator, ito yung best seller, sir.
Hmm.
So mga ka-Best Buys, nandito nga tayo sa location ni na Sir Wilson. Sir, ano yung masasabi niyo, anong feedback niyo sa ating PK4200 fully automatic? Ano yung first impression niyo nung kita niyo yung equipment ko?
Maganda siya, tahimik, very easy to start.
Okey naman kasi 'pag brownout gandang gano'n. Tsaka madadala kahit saan, 'di ba, handy. Yung noise na okey lang, parang hindi maingay masyado tapos parang naririnig mo lang yung andar ng makina ng sasakyan, gano'n.
Mm.
Normal.
Sa dami ng seller dito sa online, what made you decide na kami yung magbigay sa inyo ng generator?
Ganyan kasi na maraming mga comment, maganda ang comment.
Comments.
Siyempre doon tayo, doon kami kukuha, di ba?
Maganda yung feedback, oo.
So ang presyo nga pala mga ka-Best Buys ng ating PK4200 inverter solar generator ay 55,500. Cash on delivery yan mga ka-Best Buys. Para sa inyong mga orders, comments, suggestions, si Marky mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash yan sa inyong screen. Bisitahin namin Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po. Ma'am, maraming salamat po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Sir Wilson, maraming salamat.
Thank you.